Guys, turuan ko siya paano gumamit ng trailer brake. Naka-release ang ano, parking brake. Ha? Naka-release?
Oh.
Maligsan ko ha? E trailer brake mo. Ito. Huwag kang mag-clutch pag brake, trailer brake. Yan. Okay, gamitin mo ngayon. Nakapirmira.
Tapos,
Hindi, huwag ka nang magpreno kasi naka-trailer brake ka na eh. Oh, huwag ka nang magpreno, naka-trailer brake. Oh. Pakagatin mo siya, sabay. Okay. Wag, hindi pa nga nakakagat. Ipakagatin mo yung clutch lining. Oh, pirmira. Naka-trailer brake. I-arangkada mo. Sabay bitaw, wala, sabay bitaw, bitaw. Bili naman yung ano mo. Atras muna, atras, atras. Atras. Medyo malapit na eh. Panghiram. Hiram ka dito. Yung ano ba? Yung trailer brake mo. Oh. Abante. Pakagatin mo muna. Sabay, alalay, alalay lang, dandan. Sige, kagat. Pagkakagat na, iarangkada mo, sabay bitaw. Delay, delay siya, mumatras yan pag ganyan. Yung hangin mo, tingnan mo muna yung hangin.
Ano, kaya
Ibumbahan mo. Bumbahan mo eh, wala nang hangin. Yan ang mahirap dito eh. Kailangan dagdagan mo ng hangin. Yan, sige. Oh.
Sagad ito, sagad din, trailer brake, sagad.
Oh, sagad yung trailer brake. Oh, RPM mo medyo malakas. Sige. Sige, bomba. Sige, bomba. Ganito ang paggamit ng trailer brake, guys. Ah, aywan ko. Sige na, sige. Sige, trailer brake mo. Brake. Arangkada mo. Dandaan lang ba? Kay di mo tayo, di mo. Arangkada, alalay, bitaw clutch. Bitaw clutch. Sige. Nagkagat na yan. Huwag ba, naka-steady yan. Nagkagat ng ano guys. Alalay, sige. Sabay arangkada.
Oo.
Oh, imaginein mo na paahon to, nalunid ka. Oh. Thank you for watching, guys. Yeah.